Sabihin mo ang totoo. Wala ka talagang pera. Tipid-tipid pinagsasabi mo.
Okay, magre-react lang ako dito. Nagdaan kasi ito sa TikTok ko habang nag-scroll ako. Natawa naman ako <laughs> sa nag-comment. Taga Canada kaya siya? <laughs> Yun lang yung ano ko. Wala lang na na ano lang kasi ko. Parang gusto kong mag-react kasi ako, six, almost sixteen years na ako dito sa Canada. And kahit noon, hindi naman ako talaga mahilig sa designer uh, bags or designer or branded na gamit. Nagkakaroon lang ako ng mga ganyan dahil bigay sa akin ng mga tita-tita ng asawa ko, tita ng ate ko, ganyan. Pero ako mismo bibili, kahit malaki sweldo ko noon, hindi ko talaga maisip na bumili ng mga ganyang bagay kasi parang hindi ko makita yung reason. <laughs> Hindi ko siya type kasi masyado siyang parang maaksaya. Hindi siya practical. Anyways, pero naisip ko din magkaroon. Nangarap din ako noon nung bago ako dito sa Canada. Ang show off. <laughs> Para masabi, uh, ano, um, uh, successful, ganon. Pero nanaig pa rin sa isip ko na, why? <laughs> Nandito na ako sa Canada, I don't have to brag na successful ako. I don't have to brag na may pera ako kasi dito nga ako sa Canada eh. Kaya kong kitain kung ano man yung gusto kong kita, depende sa aking ano, uh, sipag, ganon. So, anyways, dito sa Canada kasi hindi naman talaga siya, ano, ewan ko taga Canada tong nag-comment. Pero kung nandito ka, <laughs> kung dati kang maporma, magbabago yun eh. Kasi para pagpasok mo sa office, magugulat ka eh. Ikaw posturang postura kapag pag first timer ka, malalaman mo kung bago dito sa Canada eh. Sobrang todo postura pa sila. Tapos yung mga katrabaho mo, naka-jogging pants. Naka-jammy sila. Parang, anong exert effort pa ako, nag, naligo pa ako. <laughs> So, sila kasi hindi eh. Parang kung, kung kailan nila gusto maligo, maliligo sila. Papasok sila sa work. Kahit naka-plastic bag lang yung mga damit, ay mga gamit nila, ganun. Wala silang arte dito. So, parang, parang kang tanga <laughs> na mag-e-exert o mag-i-invest ng mga ganong gamit. Samantalang yung mga kasama mo, hindi naman ganun. Tapos malalaman mo mas marami silang ipon sa'yo. Ah, gaganda ng mga kotse nila, may mga bahay sila, may mga nakaka-travel sila around the world. Eh ikaw, ini-invest mo lang sa mga luxury bags. Yung luxury bags na four thousand dollars, pang ano mo na yun? Pang Punta mo na kung saan saan, mga Mexico mo na, buong pamilya na yun. O, di ba? O, exaggerate ba? Baka ba may, o, pang dalawang tao na yun, di ba? Parang, hindi talaga siya ganun eh. Tsaka, ito sasabihin ko lang sa inyo ha, sa tagal ko dito, yung mga uh, Canadian mismo, may mga mean din, at sa tingin nila sa ating mga tumatangkilik sa ganyan, eh, may pag, uh, parang katangahan. <laughs> Kasi daw, ang mahal-mahal, parang wala namang something special, name lang yun. Tapos, wala kang lamang, walang laman yung bangko mo, pero nakabili ka ng ganyan. Or, kahit na kaya mo, parang, yun nga, sobrang hindi naman practical. Para sa four thousand dollars, hindi siya uh, nagiging status dito sa Canada. Marami nga sa amin, o hindi, marami sa mga puti ang hindi nakakaalam kay L V. Oo. Um, hindi siya ganun ka-popular dito sa Canada. So, ikaw mismo, pag sa, matagal ka na dito, makukuha mo din yung ugali nila, magiging simple ka din. Tapos, parang you don't see any uh, reason to have it kasi halos wala namang pumapansin. Hindi, hindi nila mapapansin yun. Plus, parang katangahan nga. <laughs> Yung iba, ano lang, um, nice lang. Hindi nila sasabihin in your face. Pero may mga kaibigan ako na puti, na mga mean, and they say it's stupid daw talaga to own one. Lalo na kung hindi ka naman super yaman. Parang, bakit? Ibili mo na lang ng pagkain, travel mo na lang. Ganon. So, natatawa lang ako sa nagbash. Kasi, ano, kung matagal na siya dito sa Canada, then wala ka natutunan. Ganon. Tapos, kung wala ka naman dito sa Canada, then huwag ka mag-comment kasi di mo alam yung buhay namin dito. Hindi porket walang L V, mahirap yung buhay dito. Practical lang. Mas smarter lang siguro. Elite na kami. Kasi nagsawa na rin kami sa ganyan. Kasi, alam mo, sa totoo lang, dati mahilig din ako mamili ng mga designer uh, bags. Pero, pag meron na ako, parang, ano na, isa-isa lang, iba-ibang kind lang. Tapos, dumating na ako sa point na napasabi na ako, ito lang recently, pupunta kami sa mga designer, ano, hindi na ako nasa-satisfy ng mga designer items. Parang sabi ko, ito pala maging mayaman. <laughs> Parang wala nang challenge. Uh, hin- nabibili mo lahat, gusto mong bilhin lahat, pero hindi ka naman matutuwa na. Lalo na yung mga ganyan, parang nonsense na, dyan lang sa cabinet ko. May mga may mga Louis, Lululemon ako, bigay lang sa akin, hindi talaga ako bumili. Alam mo yun, may time na gusto kong bumili, pero bumili ako pang regalo. Pero pang sa akin, hindi na ako ganun ka excited sa mga ganong bagay. Kasi, Wala lang. <laughs> Normal na lang kasi yun dito. Or, hindi nga kasi pinapansin yung mga designer item dito. So, wala lang. Hindi ka magiging feeling special. Tsaka hindi ka makakuha ng respeto dahil sa mayaman ka o marami kang gamit na branded. No, magiging makakagain ka lang ng respect dito kung paano ka makitungo sa tao. So, mas maraming nag invest sa pagiging mabuting tao kaysa mag-invest kami sa pagmumukhang mayaman. And ito, galing na to sa mga staff ng mga designer bags or designer items. Yung mga taong mahilig sa mga designer uh, bags, hindi naman sila talaga mayaman. Merong mayaman, pero most of them are mahirap na gustong magmukhang mayaman. So why would I do that? <laughs> You know? Bakit namin gagawin yung mga yan? Eh, kung tutusin, hindi na namin kailangang i-brag na meron kaming mga business, meron kaming uh, investment. Hindi namin kailangan i- i-flood-flood ang aming mga Gucci or L V. We could be owning one but we're shy to show it kasi parang stupidity nga sa ibang mga um, puti <laughs> or sa ibang matagal na dito ang magkaroon nun kasi nga hindi nga practical. So, yun. Yun yung aking reaction <laughs> dyan sa nag-comment na yan. Sana taga dito ka para maranasan mo or para legit yung comment mo, hindi nami-measure ng gamit o ng kahit anong designer item na meron ka para lang masabi na successful ka at mayaman ka sa Canada. Ganon. Kasi yung mga pera namin, usually, nilalaan namin yan sa investment para maging maginhawa ang aming mga retirement. Hindi mo lang siya nakikita ngayon, pero pag matanda ka na, dun mo siya makikita. <laughs> Ganon. So, dun kami nagfo-focus, hindi sa mga pa, papansin na gamit. Ganon. Yun lang ang aking reaction. Peace. <laughs>